Po ay June 22, 2024. Ang oras ay 5:09 na ng hapon. Okay guys, ito ang kutsinta guys na aking isasalang sa kalan, sa kawa na malaki. Okay guys, yan. Nakita nyo, marami yan guys. Para sa inyo ito. Papakain ko sa inyo pagdating ng takdang panahon. Ayan guys, nakasalang na siya. Ayan ah, napakasarap yan guys. Sobrang sarap yan. Para sa inyo lahat yan. Para mabusog kayo, magpakasawa kayo. Okay guys, nakita nyo guys na umuusok-usok na yan guys. So ibig sabihin yan guys, luto na yan. Sa loob ng 10 minutes lang yan guys, ang pagluluto sa kutsinta. 10 minutes. So okay guys, bubuksan ko na siya guys para makita nyo ang kutsinta na lutong-luto na. Ayan na guys. Ayan na. Para makita nyo, ito na. Ah, wow! Wow guys, lutong-luto yan guys. Okay. Yan guys. At ito naman guys, ang aking isasalang kutsintang bago-bago pa. Okay. At yan, isinalang ko na. Ayan guys, oh, wow. Ang dami yan guys, para sa inyo yan guys. Naku, sarap yung kutsinta na yan. Okay. At tatanggalin ko na. Tapos, eh, ganyan. Uy, walang tubig eh. Ayan. Okay guys, subo guys. Subo. Subo.